Paano ba tayo magkaroon ng malaking negosyo kung maliit lang yung capital natin? You need 10 years. 10 long years ang kailangan mo para talagang bumulusok at mag-stay sa taas ang negosyo mo. Huwag natin pangarapin na madali o mabilis ang asenso sa negosyo. Mga fake news. Naunlad ang negosyo mo in 6 months, in 1 year, it's not. Okay, Delivers, pag-usapan natin. So, small capital, maliit na capital, pero ang pangarap mo, malaki negosyo. So, ito po sasabihin ko sa inyo, to be honest with you, mga delivers, para tapatan tayo ng buhay negosyante. Kasi marami na rin tayong pinagdaan ng negosyo si Rockstar. Almost 10 years na po tayo sa larangan ng pagnegosyo. So, ito yung pag-uusapan natin ngayon. Paano nga ba tayo magkaroon ng malaking negosyo pero maliit lang yung capital natin? Unang realidad na dapat mong ma-realize ngayon, you need 10 years. 10 long years ang kailangan mo para talagang bumulusok at mag-stay sa taas ang negosyo mo. Pwede kasing bumulusok yan o umangat o magkaroon ng momentum in months, 3 months, 6 months, 1 year, 2 years. Pero paano nga ba yan mag-stay ng 10 years? Napakadami na natin nakitang negosyo. Diyan lang sa social media, di ba? Ang dami natin nakitang sumikat ng ilang linggo lang nawala na, ilang buwan lang nawala na. So, wag natin pangarapin na madali o mabilis ang asenso sa negosyo. Una ko lang para hindi tayo umasa sa hindi totoo, mga fake news. Naunlad ang negosyo mo in 6 months, in 1 year, it's not. Maybe tataas ang sales mo, lalaki ang benta mo. Pero ang negosyo mo, ang tagumpay niyan, buong negosyo mo, yung sistema mo, titibay yan, mas magiging steady, stable, yung lahat ng aspeto ng negosyo mo, pati finances, part lang kasi ang sales. Ang benta ay part lang ng growth ng business natin. Kaya, you need 10 years. For example, meron ka ngayon 50,000 pesos. So, sa lahat ng mga may 50,000 pesos, with this small amount, ang gusto kong isipin mo is this one. You need to think and act big. So, paano natin gagawin yan, Doc? Kailangan, pag nagsimula ka sa maliit na puhunan, ang nasa isipan mo is big strategy. Ang nasa isip mo is big plan. May malaki kang plano na hindi ka lang dito makikilala sa barangay mo, sa iyong lalawigan, kundi makilala ka sa buong bansa. It's a big plan. And you will have big goals. Malaki yung goal mo sa negosyo mo. From this 50,000, pwede maging 5 million ang umiikot dyan sa negosyo mo. Ang magiging capital mo na after 3, 5, 7 years, 10 years, millions ng pinag-uusapan mo. Hindi lang 50,000. And big mindset. Magsisimula po lahat yan sa mindset natin. Lakihan natin yung mindset natin. Lawakin natin. Huwag natin lagyan ng limit. Huwag natin kontrolin ang mindset natin. Kasi sa isipan pa lang natin, pinapatay na natin o kinokontra na natin yung Malaking growth. Pag naisip mo, ay, magiging supplier ako dito, kukontray na isipan mo, paano ako magiging supplier? Maliit lang ako. Kaya nga, it's on your mind. It's a plan. It's a goal. So, kailangan malaki po mindset natin. And magkakaroon tayo ng big business after po ng 10 years. So, paano gagawin natin, Doc, to have that 10 years? First po is, find the right category. Dapat nasa tamang category ka. Hindi pwedeng wala kang pipiliing category. Kailangan alam mo from that big category para makapagsimula ka sa maliit. Mag-identify ka muna ng category. Anong category ba talaga ang gusto mo? Gusto mo isama mo dyan yung passion mo, kung ano man yung criteria mo, kung ano yung pamantayan mo sa pagpili. Sabi nga ni Jeff Bezos, di ba, in times of business decisions, alam niyo, minsan yung nagtatagumpay, hindi naman talaga yung talino mo yung ginagamit mo eh. When you use your heart, when you use your emotion. Ako, para sa akin, sa dami nga ng negosyong nag-fails nung nagsimula ako, ang pinaka nagtagumpay talaga when I use my heart. Gamitin mo yung puso mo in choosing the right category, areas, or business area para magsimula ka. So, ano-ano ba yung mga category natin? Pwedeng food. Gusto mo ba talaga sa food? Gusto mo sa gadgets? Gusto mo services? Gusto mo sa construction? Gusto mo sa software? Anong category? Dapat pumili tayo. Pumili ka ng right category. Napakahalaga po niyan. Kasi kailangan alam mo na meron kang category para lahat ng binabasa mo, lahat ng pinapanood mo, lahat ng kinakausap mo, it's all about that. So, kagaya ko, parang ngayon, no, nasa financial industry tayo. Imagine nyo, from school principal, tapos nagnegosyo ng maliliit na business, now jumping to becoming a financial educator. So, that's now my line. Yan ay linya ko ngayon. Isinusuksok ko sa isipan ko na ito yung pinili ng puso ko, kaya dito ako nag-aaral. Ako'y nagbabasa about finances. Ako'y nakikinig sa mga mentors ko. Ma-attend din po tayo ng mga webinars, ma-attend din tayo ng mga Zoom, para alam mo kung anong area yung focus mo ngayon. Choose your category. Kaya kung pinili mo sa food industry, so lahat ng isipan mo, lahat ng dapat stimulus around you is all about food. Kasi yan ang pinili mo. Para may concentration, may focus ka. Now, anong gagawin natin? Gusto ba magkaroon ng VIP access at exclusive business tips, negosyo hacks, financial and retirement strategies? Dito lang yan sa YouTube membership. Madami kang benefits. Hello, Gilivers! Doc Gigi here. At gusto ko kayong imbitahan sa isang bagong level ng online community natin dito sa ating YouTube channel. Alam ko marami sa atin gustong matuto patungkol sa investments, negosyo, at retirements. Kaya gumawa tayo ng exclusive perks para sa inyo lang. Dito po sa ating YouTube membership. So dito po meron po tayong 4 levels na pwede nating salihan. Una po ay kape tayo. Kape po tayo.
Para sa mga gustong sumuporta at maging part ng inner circle natin. Makakuha kayo ng loyalty badges, custom emojis, at pangalawa level ay ang tinatawag nating G-Liver. So, dito tayo mas exclusive. Makakuha kayo ng early access sa ating mga videos, member shoutouts, at exclusive photos and behind the scene. So, kung saan lugar man po ako nandoon o bansa o naman ang mga events natin, yung mga behind the scene, kayo po ang unang-una ma. Let's go! At ang third level natin, tinatawag nating Rockstar. May exclusive live streams po tayo dito, members only live chats, at discounts sa ating merchandise in the future. And of course, weekly videos para sa inyo lang. Mga tips na hindi nyo pa narinig sa mga vlogs ni Rockstar. At ang pang-apat po na level ay ang tinatawag nating partnership. So dito magkakaroon po tayo ng collaboration sa pamamagitan ng isang video na para sa inyo lang. You will be sponsoring one videos kung saan i-feature natin ang inyong business, ang inyong products o ang inyong services para ma-promote natin ang business nyo para tuloy-tuloy po ang benta natin. Kung gusto mo mauna sa mga bagong investment tips, behind the scenes at exclusive live streams at marketing ng iyong business para sa iyo po ito. So ano pang hinihintay mo? Magpa-member na at sabay-sabay nating palakasin ang ating financial future. Click the join button below para maging member ka na ng ating YouTube. Let's go, let's go! After you choose your category, namili ka po, second ang gagawin mo is lagi mong isipin ang low cost. Dito ka mag-focus. Ito kasi ang failure ng mga nagsisimula sa negosyo na walang malaking puhunan. Hindi lang nila inisip kung saan ka makakatipid. As a start na business owner, saan ka ba makakatipid? Halimbawa, empleyado, saan ka ba makakatipid muna? Baka sa pamilya mo, pwede mong kausapin, ito muna yung sweldo, ito muna ibabayad ko sa'yo. Anyway, sa atin naman to. Makakatipid ka ng konti. For example, sa mga suppliers mo, tiyagain mong puntahan isa-isa. Yung isa medyo mababa siya ng mga 20% pero malayo. Eh why not? Kung dun ka makakatipid kasi nag-start ka pa lang. Di baling magbiyahe ka ng 3 hours, nakabus ka. It's okay kasi mas kikita ka ng malaki. So, umanap muna tayo ng low cost tsaka yung mga free muna. Free lang mag-upload, free lang ganito. Dun muna tayo sa low cost or at least mga konti lang babayad mo para ma-execute mo na yung negosyo. Kahit sa pagpili po ng pwesto natin, kahit sa pagpili ng store natin, dun muna sa low cost. Kaya kailangan tiyagahin natin. Dahil nagsisimula ka pa lang po, eto ang dapat mong gawin. Sa pagtuunan mo ng pansin o mag-compute ka mabuti dito. Computein mo mabuti ang profit margin. Madaming hindi pumapansin sa profit margin. Ito po yung kung ilang percentage or ilang percent ang kikitain mo per item. So, dapat ang profit margin mo po is at least 30%. No to 10%.
Kasi as a start, syempre madami tayong babayaran, marami tayong mga expenses, and syempre gusto natin talagang mag-grow long term ang business natin. Kaya hindi tayo nagpapalugi. At least 30% ang profit margin mo para po tayo mas kumita sa negosyo natin. Halimbawa, ang bili mo dito ay 100. Lahat ng nagastos mo dito, 100. So, 30% profit margin, pwede mo itong ibenta ng 130. So, tagumpay ka na. 30 pesos, 30% margin is not bad para sa nag-start ng negosyo. Next, you need to sell immediately. Agad-agad, magbenta na tayo. Yan ang first order of your business. Sa mga startup, nagsisimula. Lalo kung konti lang yung capital mo. Kailangan umikot agad ang pera mo. Sell immediately. Kahit binibili mo pa lang ang produkto, binebenta mo na. Alalahanin natin, di ba? Bill Gates, binebenta niya na yung Microsoft, ginagawa niya pa lang. So ikaw, minamanufacture mo pa lang yung kalamay, binebenta mo na. Bumili ka pa lang ng ube, ng ingredients, meron ka ng pa-order. So kailangan makabenta ka na agad. Hindi yung sobrang we spend much time on our products. Alam nyo, marami ng magandang products, marami ng masasarap na produkto. Ang problema, paano ibenta? Kaya dapat magbenta na agad tayo. So ikaw dapat, as a business owner, one of your first task is to sell. Hindi mo dapat iasa sa ibang taong pagbebenta ng produkto mo. Ikaw dapat, meron kang personal sale. So magbenta ka agad sa pamilya mo, sa kaibigan mo, kakilala mo, alam mo hindi ka tatanggihan. Sabi mo, bumili ka na nito. Oh. Then next, you need to grow your capital. Hindi po dapat inuubos ng expenses natin, overhead, yung kinikita natin. Ibig sabihin po nito, yung capital na yan, dapat at least 50 to 60% na pupunta sa inventory natin. For example, yung unang bili mo, mga 100, sabihin mo na, 100. So, lumuwas ka sa kabilang province to buy this. So, sa second luwas mo, mas maraming inventory na. Hindi na 100, 150 na, 200 na. Para dito, nakafocus yung growth. Nakafocus ka sa expenses mo dito sa product mo. Kasi ito yung magbibigay ng revenue. Hindi naman puro manpower. Hindi naman office space magbibigay sa'yo ng revenue. Your products will give you revenue. Kaya dapat mas marami to. Okay, so pag nagawa mo na lahat yan, ang gawin mo lang ito. Gawin mo, repeat process. Repeat the same process for 3 months. 3 months, repeat lang. 6 months, repeat lang. Hanggang sa kailangan mo nang mag-hire ng tao. Mag-hire ng additional person. Okay? Let's go, let's go. Kape tayo, kape po.